Dito sa Barangay Busay sa bayan pa rin ng Daraga, nakilala namin ang singkwenta y tres anyos na si Mang Berting. Maraming beses na raw siyang nagpalipat-lipat ng tirahan ng kanyang pamilya dahil sa pagputok ng Bulkang Mayon at pagdaan ng mga bagyo.
sixty-eight talaga, wala akong kamalay-malay pa noon eh. Naglalaro pa sa putikan yung mga pagbaha. Nakita mo mga, ang mga daloy ng tubig, mainit. Talagang kumukulo. Talagang ka, akala mo, dilubyo na noon eh. Yung, malapit kasi kami sa Quirangay eh. Malapit na pag bumabagsak yung apoy. Kakatakot din. Pero kalmado ko lang. Na-wash out din. Laging bagong bahay ko, yung bago na noon. Nung dati dito ako nakatira. Wala na yung bahay na pinatitiran sa akin, inano din. Pag kauwi ako noon sa Kamaligi, wala na yung bahay na pinatitirahan sa akin, inanod ng baha. Reming yun eh, reming eh.
Kabisado na raw nila ang mga senyales ng napipintong pagputok ng bulkan.
Kapag sasabog kasi ang Mayon Volcano, may palatandaan kami. Kapag pumupula yung labi, yung pinakadulo, yun, nag-aalerto na yung mga volcanology, nagkuha sa mga radyo, nag-abiso na.
Kayo, ano nang ginagawa niyo nun?
Yun, pinapalikas na rin kami ng mga sa gobyerno. Hinahakot papuntang relocation, mataas na lugar. May kaba pero hindi naman kuwan yan eh, hindi kakatakot kasi hanggang doon lang yan sa, sa gitna ng Mayon bumabagsak eh. Yun lang, kung may umuulan, bumabaha. Yun ang tinatakutan dito.
Kung gaano kapanganib ang lava flow sa mga madaraanan ng agos nito. Ganon din naman ang pakinabang na dulot nito para kay Mang Berting kapag tuluyan na itong lumamig at tumigas. Dahil mula sa natuyong lava, nilililok ni Mang Berting ang kanyang mga obra.
Kaya hindi ko nga inaasahan na marunong pala ako niyan. Kasi nangangamuhan, yun, isa pang experience ko yan na ayaw ko nang mangamuhan, yung sarili ko na lang oras.
Tuwing Huwebes, nangunguha si Mang Berting ng mga natuyo at tumigas na lava.
Gamit martilyo, pako, sinsil, saka barita. Ito yung mga sinsil, pang sibak ng bato, malalaki. Pupunta ako sa ilog, kukuha ako ng lava na gagawin ko.
Kinikilatis pala ni Mang Berting ang mga batong maaari niyang gamitin sa paglililok.
Yan. Pinapaliit muna yan.
Siksik, maitim, at sunog na sunog ang batong madali daw lilukin.
Ito kasi solid na lava to, yung talagang kumukulo, parang cauliflower ang dating. Ito yung mga bukol-bukol na yun, parang kumulong bato. Dalawang oras, makikita mo na kung anong gagawin, <laughs> anong gagawin na design, kung anong forma. Basta ma, kaya nang mabuhat, <coughs> kaya nang mapagulong. Kapag wala ng mga ito, ito, ah, para madaling gumulong. Ito yung mga sobrang kuwan, mga bukol-bukol, para madaling gumulong. Mother and child lang to. Yung bata niya dito na. Para na ganun yan yung bata. Ito yung ulo. Ito yung bata.
Makalipas ang halos dalawang oras ng pagpukpok niya sa bato para paliitin ito.
Mother and child kasi hindi pikete. Wala na dito. Isang babaeng nakatungo sa langit. Ito na yung noo niya. Ito yung maraming kun eh. Ang gulo. Isang linggong trabaho, may forma na yan. Pwede nang dalhin doon sa taas. Oo, oh, iwanan ko muna. Balikan ko na lang bukas. Yung maliit na kaya kong buhatin sa ngayon. Right. Sanay na akong magbuhat ng mabigat eh. Kaya parang exercise na rin to. Ito gagawin kong mga bell tower, mga souvenir, mga maliliit na items. Mga thirty kilos lang. Isang sakong bigas nga kaya.
Kinabukasan, sinimulang hubugin ni Mang Berting ang bato sa imahe ng sikat na kampanaryo ng Cagsawa.
Na parang formang tulis. Pinoporma muna yung dulo, pinakatuktok. Malambot lang yan, oh. Pinupukpok lang ng martilyo. Lava. Ito, ginagrind mo na para madali. Hindi naman yan nadudurog kasi makunat din. Pero malambot siya. Kahit pukpok lang pwedeng mag, pwede, pwede yung maporma eh.
Matapos ang isang oras na pagpupukpok at paghuhulma, gawa na ang replika ng Cagsawa Bell Tower.
Ito yung Cagsawa Ruins, finished product.
Isang malaking lava sculpture lamang ang kayang tapusin ni Mang Berting sa isang linggo.
three hundred fifty ang presyo niya. Ruins talaga.
Kung maliliit naman ang kanyang gagawin, hindi bababa sa tatlumpung piraso ang kanyang matatapos. Pero marami man siyang magawa, hindi raw lahat ng araw ay may bumibili.
Ito, uh, ginagawang kalan. Ito yung kalan, pangkahoy. Ito ang malaking Cagsawa Ruins. Ito, mother and child.
Kahit ang asawa niyang si Mirna, tumutulong na rin sa kanyang maghanap buhay.
Ako yung tumutulong sa kanya kahit na anong mga project niya. Kung ano, tinutulungan ko siya. Tapos pag wala yung mga bato, hindi naman kailangan tulungan ko siya. Gumagawa ako ng mga handicraft. Ito. Tapos mga itong mga wallet, ito yung malalaki. Itong mga nanditong bag sa akin ngayon, mga patahi ito dyan sa loob. Kasi wala silang ano, dito ang ano nila sa akin. Dati akong designer noon sa ano, sa mga handicraft.
Hindi man mawawala ang pangamba nila dahil sa lapit ng kanilang distansya mula sa bulkan. Mas nangingibabaw sa mag-asawa ang oportunidad na hatid nito sa kanilang kabuhayan.
Pumutok yung Mayon, umapoy bagayan. Kaya lang yung abo, hindi dito sa amin napadpad, sa malayo, Guinobatan, Polangui, ganon. Pero dito, yumayanig yung lupa. Tapos yung apoy niya talaga, kitang-kita mo. Nakakatakot. Pero kasi nandito yung hanap buhay namin sa lugar namin, walang trabaho eh. Nandito maraming mga turista. Nandito yung pwedeng mapagkitaan.
Hindi mo makagawa.
Hindi makagawa, ang daming order.
Daming order, kukunin pa naman sa katapusan. Lusong, yung mortar na malaki.
Hmm.
Yung bayuhan ng palay, twenty piraso.
Dayuhan.
Ganito, araw-araw, tatrabaho para sa anak. Kailangan talaga magsakripisyo eh. Buhay ang pamilyang ganda.